Ah! Sir, ilan po delivery natin?
He's turning Japanese.
Ah, huwag kang babagal-bagal dyan.
Ah?
Bagal.
Ayos ah.
<laughs> Ayan, oh, ayusin mo yan.
Ayos ah. Wala kang ginagawa dyan. Kala mo madali gumawa nitong yelo na to ah.
Kaya-kaya mo yan.
Ah. Hello mga kapuso, good morning! Kay lamig ng summer dito sa isang ice plant dito sa Mexico, Pampanga. Dahil nga dito ay uh, ginagawa ang tone-tonelada, kilo-kilo mga bloke ng yelo. Alam nyo ba na ang yelo na ito eh mahigit dalawang araw ang hinintay natin para makagawa ng, ng isang bloke. At maraming proseso pinagdadaanan nito. Ang isa na pinagdadaanan nito ay ang filtration. Yun. Dito, sinisiguro natin na ang tubig ay talagang dumadaan sa sampung stages ng filtration. Sampung stages yan para siguruhin hindi contaminated at syempre talagang malinis at walang bakterya ang yelo na aabot sa ating mga bahay. Pagkatapos niyan ay ang freezing. Syempre, kailangan manigas na yung mga yelo na yan, di ba? Ang freezing, eh medyo complicated din. At para ma-explain sa atin na maigi, kasama, kasama natin si Miss Joy Tamayo, ang may-ari ng planta na ito. Good morning, ma'am!
Magandang umaga, Tonipet.
Ma'am, ang freezing po, ano po bang pinagdadaanan ng ating yelo pagdating po sa freezing?
Ah, unang-una, yung purified water, ipipid mo, ilalagay mo sa loob ng ice tank, uh, ice mold, um, um, nagsisilbing mold din ito. Pagkatapos, kailangan mas malamig ang tubig, mas madali siyang ma-freeze, at ilalagay mo to sa loob ng brine, and, uh, at ipapalamig mo siya, bubuin siya ng forty-eight hours.
Ito po yung brine tank. Ito po yun. Mga kapuso, yung nakikita natin dito na para kala natin sahig. Ang ilalim niyan ay ang kanilang tangke, yung kanilang brine tank. Ito eh, dito po ninyo pinapatigas ito. At balita ko po, umaabot po na mahigit dalawang araw ang pagpapagaw, ang pagpapatigas ng yelo.
Totoo yan, Tonipet. Ah, kailangan ng forty-eight hours para mabuo ang yelo.
Ba, iba, kakaiba. Napansin ko po, eh, mechanized po itong ating mga uh, uh, gamit dito sa pagpapatigas ng yelo. Kaya talagang least possible na contact sa tao ang uh, makikita mo rito pagdating sa pag-handle ng yelo. Tama po ba?
Tama ka dyan, Tonipet. Walang hinahawakan ng kamay ng tao ang yelo dito sa loob ng planta namin.
Ah, so wala talaga at all contact. Okay. O sige ma'am. Ma'am Joy, salamat po ha. Papasukin ko lang po yung ating uh, iba't ibang area dito ha. Salamat po ma'am. Okay. Pagkatapos ng ating freezing, di mo, sampung stages ng filtration, tapos meron tayong freezing, di ba? Siyempre, harvesting. Ang harvesting ay yun!
Hanep ah! Dito, ang harvesting nito, tinatanggal doon sa mga lalagyan ng lata yung mga yelo. Ito na yun. Parang hina-harvest. Talagang nililift out of the can. Ito yun. Ang ganda ng yelo, di ba? Sa kakita mo, very, very clear, crystal clear, malinis na malinis. Alam mo, malinis yan, di ba? Pagkatapos niyan, ito ay dadalhin naman sa storage area. Sa storage area naman, humanda kayo, ha? Ooh! Oh, ayan na! Merry Christmas! Kay lamig! Ay, dito, ang uh, mga yelo na ito, iba't ibang klase ng yelo na ito. Ito yung mga bloke na yan. Ito na siyempre iba't iba. May mga tube ice, merong crushed ice. Naglalagay muna ang mga yelo dito for, an, uh, for about a day pa bago to i-deliver. Very good. Maya-maya lamang, papakita natin iba't ibang mga klase ng yelo, mga tips kung paano nga ba ma-handle ng tama ang yelo na, at malinis. At syempre, ihirit natin refless na negosyo. Daha! Abangan yan. Back to studio! Ang lamig! Dito na lang tayo. Ooh, ah. Yeah! Ah.